Hi mga preni! Ganito ka rin ba magluto ng sinigang? Tara, magluto tayo ng masarap higupin na sabaw. Try mo ang version kong ito at siguradong isasama mo na ito sa listahan mo. Ganitong uri ng isda ang binili ko. 7 piraso ng ulo ng isda. Linisin at tanggalin ang dugo at hasang nito. Hugasan at lagyan ng asin. Mga 2 punong kutsarita. At irab lang ito ng mabuti para matanggal ang malansang amoy. Hugasan at i-drain. At ilalatag ko ito sa tray. Lagyan ng asin. Sprinkle lang natin hanggang sa malagyan na lahat. At baligtarin ito. Lagyan din ang kabilang side. Pagkatapos ay maglalagay din ako ng all-purpose flour. Sprinkle lang din natin. At ganun din ang gawin sa kabilang side para pantay naman ito. Hayaan lang muna natin ng mga 15 minuto. At 15 minutes later ay pwede nang iprito sa pinainit na mantika. Medium heat. Ganitong pangtakip ang gagamitin ko para kahit paano ay sinisingaw ang init. Baligtarin para naman maluto ang kabilang side. Dapat medium heat lang para hindi mabigla ang pagkakaluto. At ituloy ang pagpiprito hanggang sa maging golden brown. Hanguin na. Maglagay ng oil sa pinainit na kawali. Igisa ang luya ng ilang segundo lang. Isunod ang sibuyas. Igisa hanggang sa maging translucent. At ihuli ang bawang. Para di matoast, igisa lang hanggang sa maghalo na ang aroma ng mga ito. At maaari na nating ilagay ang kamatis. Igisa lang ito hanggang sa lumambot. At ilagay na ang isang tasa ng miso. Igisa lang ng 2 minuto o hanggang sa maging dry na ito. At lagyan ng 5 tasa ng tubig. Haluing mabuti hanggang sa kumalat. Takpan at pakuluan over medium heat. Ayan! At kapag kumukulo na ay budbura ng asin at paminta. Taste accordingly. Ilagay na ang sinigang tamarind or sinigang sa miso. Ganito ang gamit ko dahil meron na tayong miso. Haluin para kumalat. Ilagay ang green chili, okra. Pwede din maglagay ng labanos kung nais mo. At ilagay na ang piniritong ulo ng isda. At isusunod ko na rin ang mustasa leaves. At syempre, hindi mawawala ang hiniwang talong. Huwag munang haluin at hayaan lang na nakaganyan. Takpan at lutuin ng 3 minuto. Pagkatapos, saka haluin. Ayan! At para naman sa pinale, maglalagay ako ng patis. Taste accordingly. Dagdag linamnam ito sa ating sabaw. Isimmer lang natin ng konti hanggang tuluyang maluto na talaga ang talong. Ang bango mga preni! Tingnan nyo ang isda o kapit na kapit dito ang lasa. Isasalin ko na nga ito sa bowl. Ay talaga namang matatakam ka talaga rito. Aa naman, at kapag hindi ka pa naman nangasim dito ay ewan ko na lang sa'yo.
Kain na tayo at syempre laging may pa-pre-taste. Para naman alam nyo kinakain ko talaga ito. At may sausawan din namang patis na may sili at kalamansi. Para kompleto at ganado tayo. Kain na po tayo at anong sarap talaga. Kaya naman i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga reseping ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!